Pag sinabihan ka ng Happy Valentine's?
Happy Valentine's.
Hindi ba wala nang iba?
Wala na.
Bakit naman? Ba't wala nang iba? Loyal ka ba?
Oo, loyal.
Gano'n kasakit masaktan?
Sobrang sakit!
Gaano kasakit ipagpalit sa iba na mas maganda ka pa?
Sobrang sakit! Alam mo yon?
Bakit ka niya pinagpalit?
Ewan ko, mas maganda naman ako dun eh.
Sigurado ka bang mas maganda ka?
Oo!
Bakit ka nga pinagpalit?
one hundred muna. Hindi ko nga alam!
Masakit ba?
Sobra.
Straight to the bones?
Yes!
Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Pakamatay ka na! Wala kang kwenta!
<laughs> Wala nang iba?
Wala na! Yun lang masasabi ko sa kanya. Bago siya ibaon sa ulo pa.
Babaon mo siya sa lupa.
Oo, eh, babaon ko siya. Baon na baon.